Yun. Pwede po tayong manood sa kanya dito sa loob ng ah, Botanical Garden. Ayan. Pasok niyo po rito, siya po ang entertainer. Oh. Saan ni Papa J? Galing mag-flute, ano, mga kasangga ni Papa J. Ayun. Ito na kayo rito sa Botanical Garden. At live na live niyo po siyang mapanood rito. Magre-request tayo mamaya, laklak. Laklak ang patutugtog natin kay Kuya. Alright, thank you so much for watching. God bless.